Statistics ba? Sa karaniwang araw, sumasabak na si Juan de la Cruz sa iba't ibang klase ng stress, mapatrabaho man o pag-aaral.
Pero paano naman yan kung mga kababayan natin na ang tawag ng trabaho ay simula sa mga alanganing oras o yung tinatawag na graveyard shift? May epekto kaya ito sa ating kalusugan?
Nako, yan ho, alamin natin. Stressed ka ba sa trabaho mo? Isipin mo na lang ang ordinaryong 9 to 5 job o yung mga tipikal na oras ng trabaho, ha? Eh, hindi ba nakakapagod pag uwi mo ng bahay matapos ang isang buong maghapong paggawa? Ayan, oh.
Tama, tama. Eh, paano naman yung mga nasa night shift o nagsisimula sa gabi hanggang umaga ang trabaho? Sa pag-aaral kasi ng British Medical Journal, yung mga taong may trabaho sa alanganing oras, aba eh, mas prone daw na magkasakit. Para dyan makakasama natin si Dr. Albert Asprec, isang doctor of Occupational Medicine. Good morning po, Doc.
Good morning.
Morning po, Doc. At syempre, magkukwento naman ng kanyang karanasan sa pagtatrabaho sa graveyard shift. Itong si Sharina Joy Pagkatipunan, na 2 taon na nagtatrabaho sa night shift. Good morning.
Good
Good
Good morning
morning.
morning.
sa'yo. Nako, ayan si Sharina.
Gaano ba kahirap yung nasa graveyard?
Anong oras ba usually yung start mo?
Usually, nag-start ako dati na mag-graveyard is from 8 p.m. to 5 a.m. Talagang graveyard siya.
Talagang graveyard, oh.
So, nag-adjust ako. Parang inabot ako ng 3 months bago maka-fully adjust.
Oo.
Sobrang una yung tulog.
Kasi yung tulog, di ba?
So, parang babaliktarin mo talaga yung araw mo. So, yung gabi mo.
Baligtad talaga.
So, mahirap talaga. So, lahat na tinry ko nung first 3 months para yung routine ng katawan ko is, kumbaga, maitulog ko pa rin siya ng tama.
Mm. Yung first 3 months, oh, ano yung first 3 months mo?
Ano ibig sabihin? Na, oo.
Ano yung mga naramdaman mo una?
Masakit ang ulo. First is yun, headache talaga.
Okay. Mm.
Tapos, aside from,
Kasi, di ba yung may doctor nagsabi sa akin, kapag madalas yung headache, hindi maalis ng gamot dahil kulang ka sa tulog. Tama yun, no?
Hindi, iba daw ang tulog sa gabi sa tulog sa umaga.
Sa, oo.
At, kasi Doc Asprec, ganun, talagang ganun yan, Doc, ano po?
tama po.
Iba talaga yung ano ng katawan mo pagkagabi, magdamag kang gising.
Totoo yan, may tinatawag tayong circadian rhythm.
Mhm.
May sleep-wake pattern ng isang tao.
Mm.
Alam ng katawan natin kung kailan gabi at kung kailan umaga.
Oo.
Pag gabi, may mga sistema ng katawan natin na umaandar, yung iba nagpapahinga.
Mm.
At opposite naman sa araw. Pag binaligtad mo yung araw mo, ginawa mong oras ng tulog at yung gabi mo, ginawa mong oras ng pagtrabaho, nalilito ang timing <laughs> ng katawan mo.
Mm.
Naloloka ang katawan.
So yung baga, kumbaga yung mga sistemang yun ng katawan natin, pag dumating na ang gabi, parang automatic na siya na, kaya ka aantokin na, kasi gabi na, parang ganon.
Yun ang dapat.
Ayun ang dapat, oo.
Pero ang nangyayari, nagkakaroon tayo ng behavior modification. Tinuturuan mo katawan mo na sumunod sa alanganin.
Sa baliktad.
Kaya lahat ng ibang bahagi ng katawan mo, Sinusubukan tanggapin yung challenge, pero nagkakaroon ng turnover, may conflict sa katawan.
Oo. Oh.
So may matagal na transition yon, Doc.
Meron, kaya nga may lumalabas ang mga simptomas sa katawan ng tao.
Oo, oo.
May mga short term, may mga long term.
Oo, yung...
Tsaka parang may mga cues yung katawan eh, di ba? Na kinukuha kunyari, ay madilim na.
Mm-hmm.
Tama.
Dapat mag-ready na ako para sa kama, para matulog.
Antokin ka na, makakaramdam ka na ng antok.
Oo.
Unlike, so yung ganun, Doc, kasi sabi nga nitong si Sharina, mas sumasakit yung ulo niya, saka parang yung ganun niya, tapos kahit pilitin mong matulog, kung hindi nga sanay yung katawan mo, hindi rin, ano po, Doc?
Mm-mm.
Totoo yan.
Hindi madaling turuan.
Ang pinaka-common sa babae, naramdaman migraine.
Ayun, sumasakit yung ulo niya.
Ayun.
Bakit po babae?
Mm-hmm.
Sa mga lalaki, iba?
Yan ang statistics na nare-report sa clinic. Pag pumupunta ka sa mga kumpanya na may trabahong graveyard shift o night shift, sa record sa consultation sa clinic, ang nakikita lahat sa
Mm. Mm-mm.
Mm-hmm.
babae karaniwan migraine. Halos wala masyado sa lalaki, pero sa parehong babae at lalaki, ang mataas na incidence ay yung respiratory diseases.
Migraine, oh. Mm-hmm.
Karaniwan na yung ubot sipon, pero tumataas ang records ng tuberculosis.
Mm-mm. Ah, ganun po.
Oo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Dahil?
Huwag natin isipin na iisa lang ang night shift kasi karaniwan, iniisip lang natin BPO.
Gabi. Oo.
Ah, hindi, marami.
Yo, exactly.
May security guard.
Media, police, hospital.
Yon.
Police, oo.
Yung record na lumalabas na sa statistics na mataas ang record of TB dahil closed yung area.
Mm-hmm.
Ibig sabihin nun, yung opisina o yung area kung saan nagkakaroon ng trabaho nila, sarado. Kaya ang exchange ng mga respiratory diseases, mas laganap.
Mm. Mm-mm.
Ah.
Babae at saka lalaki. Kaya hati sila. Yun lang sa babae nakikita, mas mataas yung incidence ng migraine.
Mm-mm.
Yun yung pang short term.
Mm-mm.
Doon sa long term, ang nakikita, mas masakit at mas irregular ang pagreregla.
Sa long term. Totoo ba yun,
Ah,
Sa
China?
talaga?
akin, hindi
Hindi
Hindi naman
naman.
naman.
yun. Pero yung mga ano, yung mga naglo-low blood, ganun, Doc, nagiging anemic, ganyan, yung nagiging
Yun. Yes.
Ikaw na, ah, okay.
Nangyari na po sa akin yun. So, ang nagpa-check up ako, so parang regularly may iron, yung iron supplement and
mm-hmm. Iron deficient, oo.
Mm-mm.
vitamins po para to cope up.
Oo. Iron deficiency.
Pero Doc, may nabasa rin ako na working the night shift may boost breast cancer risk, tapos can raise risk of heart attacks and strokes. Tapos meron ding tinatawag na shift work sleep disorder. Yun siguro yung nabanggit niyo na kanina.
Yung binabanggit kanina ni Doc na sabi niya.
Pero yung breast cancer, mabigat yun ah.
Mm-mm. Mm-mm. Bakit, Doc?
Hindi lang yung insomnia.
Bakit yung breast cancer?
Bago tayo mapunta sa breast cancer,
Sa breast cancer?
Mabigat. <laughs>
isipin muna natin na these are studies na nakukuha natin after makita natin yung mga nagpupunta sa ospital o yung
Mm-mm.
Mm-mm.
mga
Oo, oo.
nare-record na namatay. Nagkakaroon sila ng relasyon pag tinitignan yung background kung saan nagtrabaho, kung gaano katagal.
Mm. Gaano katagal?
Yung incidence ng breast cancer, mataas yan kapag nagtrabaho ka na mahigit ng 20 taon sa night shift.
Mm.
Ang nakikita kasi, ganito yon.
Mhm.
May hormone sa katawan natin na natutulog pag gabi, gising pag umaga.
Mm.
Pero pag binaligtad mo yung araw mo, sa gabi ka nagtatrabaho, yung hormone na yon tumataas.
Mm.
Yung hormone na yon, present yan sa utak natin at iba-ibang bahagi ng brainstem.
Mhm.
Anong tawag doon sa hormone na yun, Dok?
Well,
Mahirap.
huwag na natin pasukin yan.
<laughs> Mahirap i-spell. <laughs>
Oo, oo.
Present din siya sa mga carcinoid tumors na cells sa iba't ibang bahagi ng katawan natin. At marami doon sa breast.
Mm.
Kaya kapag nagtrabaho ka sa gabi, ang tinitignan nilang relasyon, tumataas din yung hormone na yon. Kaya pag tumaas yung hormone na yon sa utak natin, at present din sa cells ng breast, tumataas din yung kanyang levels.
Natitrigger.
Kaya after, ayon sa study, after 20 years na tumaas siya, doon lang nagkakaroon ng record na, uy, yung pala relasyon.
Mhm. Ah, doon, yung manifestation din, makikita mo. So, ganun. Eh, Dok, paano yan? Halimbawa, kung ang trabaho mo talaga panggabi ka, ano yung pwede mong gawin na para makompensate mo yung, halimbawa, yung tulog mo na, oo.
Oo. Kasi kung marami naman palang health risk, tapos hindi ka naman makakapag-change ng trabaho.
Wala ka naman choice kung yun ang trabaho mo, paano ang gagawin natin, Dok?
Okay. Ang trabaho, maging umaga, maging gabi, lahat yan trabaho.
Mm. Mm.
Kung malusog ka, wala kang kaba. Mababa ang risk factor pag malusog.
Mhm.
So, vitamins, eat healthy.
Okay?
Sir.
Sleep well, exercise,
Yun ang mahirap, sleep well.
Yung sleep well, eh, parang hirap matulog ng umaga, Shaina, di ba?
Oo eh.
Ano ginagawa mo para makatulog ka ng maayos?
Yes po. Para makatulog, off talaga yung internet, bawal yung...
Walang ilaw.
Kasi distraction siya. Tapos yung room ko is madilim
Mm.
Madilim.
talaga. Merong parang, yung curtain is makapal, ganyan.
Oo, kailangan, oo.
Oo.
Tapos yung temperature din is
Tahimik, malamig.
Mm.
malamig. So, yun yung mga ways ko
Mm.
Magastos din yun kasi magkukuryente ka pa
<laughs> to cope up.
Mm.
Correct.
eh sa aircon.
Di ba, Dok,
Oo.
<laughs>
pagka ganyan daw, parang, ewan ko siya, ina, pagka ganyan daw, kain kayo ng kain? Totoo.
yun.
Actually, yes. Lalo na pag night shift. Sa office namin, ang daming tumataba.
Ayun daw kasi kain ng kain,
Kasi,
Nako.
tapos ang mga kinakain niya, mga instant.
yung mga fast foods, so,
Nako.
Di ba, Dok? Ano ho yun?
Not healthy.
Nakakadagdag pa yun.
Paggabi kasi, kapag bagong kain ka, natural na tumataas ang blood sugar mo at saka insulin. Tapos may isa pang tumataas na tinatawag na triacylglyceride, isang hormone.
Mm-mm.
After 2 days, bumababa yan. Sa tao nagtatrabaho sa araw.
Mm-mm.
Pero sa night shift, nananatiling mataas yung triacylglyceride.
Mm.
Yun ay isang halimbawa ng taba na nanonood sa katawan natin.
Mm.
Kapag tumataas yun, nagsasettle yun sa mga blood vessel at saka sa puso natin.
Nako, oo.
Pag nagpa-x-ray kayo, ang lumalabas na result na nakasulat doon, atherosclerosis.
Oh no.
Ano ibig sabihin nun, Dok?
Yan yung pangangapal ng mga ugat natin.
Mm-mm.
Nako, yung ba yung mga bumabara?
Exactly.
Mm-mm.
Oo.
Kaya pag kumapal yung ugat, lumiliit yung daanan ng dugo.
Ng dugo.
Oo.
Kaya nagiging
High blood.
High blood.
high blood at saka risk for stroke.
Oo.
Mm-mm.
Kaya yung stroke o yung cardiovascular stroke, tumataas yan ng 5% for every 5 years na nagtatrabaho sa gabi after 15 years of work at night.
Mm. Naku, ang dami namang ano, dami.
So dapat siguro, Doc, yung mga kumpanya na merong mga ganyang night shift, they take that into consideration at meron din sila kahit papaano sigurong health program for employees, ganyan.
Mm.
Dapat yun. Kaya may mga special na programa talaga para sa night shift. Maliban doon yung sinasabing obesity,
Oo, yung tumataba.
Mm-mm.
may isang chemical sa katawan natin. Ang pangalan nun, leptin.
Oo.
Kapag present yon, yan yung pakiramdam mo ay busog ka na.
Mhm.
Okay? Pag bagong kain ka, busog ka dahil may hormone na leptin na lumalaganap sa dugo natin. Pero kapag night shift ka, bumababa yon. Kaya pag
Ah.
Ah, kaya rin kain ng kain.
bumaba yon, feeling mo, gutom ka. Kaya kain ka ng kain.
Kain ka na. Kain ka ng kain ng instant. Ito, kumustahin naman natin ang ilan natin mga kababayan na nagtatrabaho sa graveyard shift at makakasama natin live mula sa Barangay Pinyahan si Ginoong Joey Olonan, isang barangay public safety officer.
Mm-mm.
Ayan ko, yung mga bantay sa barangay.
Ayan, nako talagang kailangan gising yan sa gabi.
Man Joey, good morning po.
Good morning din po.
Nako, so pang magdamag din kayong gising, ganun ba?
Opo.
Anong oras?
Anong oras po ba?
Ang pasok po namin ay alas 11 ng gabi hanggang alas 7 ng umaga.
Hanggang, mahaba-haba din yon.
Alas 7. At least naaarawan kahit papano si sir.
Ano ho ang nararamdaman ninyo kapag kayo ay gising magdamag habang ang karamihan ay natutulog?
<laughs>
Eh, wala po, <laughs> ayos lang po. Eh, medyo nasanay lang po eh.
Wala ba kayo?
Ah, nasanay na.
Gaano katagal nyo na ba ang trabaho yan?
Kasi medyo may 10 taon na po.
10 taon na.
Ah, so naka-adjust na yung katawan ni sir.
Naka-adjust na. Pero may mga pagbabago ba o may mga, meron kayo nakikitang mga karamdaman na nakuha dahil dyan sa 10 taon nyo ng pagtatrabaho ng gabi?
Pagtatrabaho sa gabi.
Wala naman din po. I mean, wala naman po.
Siguro napaka...
Baka nag-exercise si sir o kaya habang ano, nagtatrabaho, di ba, lakad kayo ng lakad sa mga kalye.
Oo. Mm. Lakad na lakad.
Po, lakad po ng lakad.
Saka siguro kinakain nyo yung mga balot. Ano po?
Hindi, gulay lang po kinakain.
Ayun naman.
Ako gulay.
Gulay lang po, isda.
Healthy.
Yan.
Oo. So, So kahit panggabi, okay lang sa inyo.
Gulay isda.
Wala kayong ano na parang nanghihina yung katawan nyo para ayaw nyo na ng ganyan trabaho at gusto nyo lumipat sa ibang oras.
Hindi po. Ayos lang po yung oras namin, oras ko.
Mm. Abay, napak healthy.
Kasi medyo nasanay po.
Kahit yung blood pressure nyo, hindi ho tumataas, ganyan.
Hindi pa ako nagpapatingin ng blood pressure.
Ay, yun pala. Hindi naman madali mag-init ang ulo nyo, ganon.
<laughs> Hindi naman po.
Yung inyong tawag dito, yung inyong dugo, hindi ho naman kayo nagiging anemic, ganyan.
Hindi naman po.
Ito, napaka-healthy.
Hindi ho kayo nahihirapan matulog pag may araw.
Kasi ang tulog ko, maya-maya lang konti, mga alas 9, alas 10, tutulog na po ako.
Ano, kayo gumigising?
Mga alas 3.
Kaunti lang yung tulog ngayon, ha?
6 hours?
9, 10, 11, 12, 1, 2, 6. Ah, bagay pwede na rin yung 6 hours eh.
Mahaba pa yung tulog niya sa atin.
Oo.
<laughs>
Ay, yung tulog niya malalim, yung talagang, di ba, merong quality sleep ang tawag doon eh, di ba? Yung talagang deep sleep, ayan.
Oo.
Mm. Deep sleep po ba? Yung parang kahit may nagkakagulong mga bata dyan, di kayo nagigising?
Yung nagigising po kasi katulad po sa amin sa bahay ko, ay tabi po ng kalsada, ay marami pong bata
Mm.
Ayun.
naglalaro.
At saka kunyari si Mrs., uy, pakiayos nga ito.
Mm-mm. Mm-mm.
Pakipuntahan nga yan.
Oo. Well, anyway, siguro maganda yung ginagawa ni Mang Joey na talagang yung adjusted na kayo tapos yung kinakain nyo, eh, mukhang maganda naman para sa inyong kalusugan, eh, at least okay, wala kayo masyado nagiging problema.
Oo, adjusted na siya. Mm.
Maraming salamat pa, Mang Joey!
Maraming salamat po.
Ako, Doc, yung sinabi po ni Mang Joey, sabi niya, yung puro gulay doon kinakain niya. Saka yung trabaho niya nga, tinalakad siya ng lakad.
Oo. Lakad ng lakad.
Ano yun? Nakakatulong yun.
Pasok na pasok. Oo, kasi mas konti yung taba na sinasama mo sa diet mo, mas konti naipon sa katawan mo.
Mm. Oo.
At pag nag-exercise ka, naglalakad-lakad ka, yung naipon ng taba, natutunaw, lumalabas din sa katawan.
Iyon ang pagkakaiba ng trabaho niyo kasi nakaupo
Yun, nakaupo
Oo.
kayo.
kami.
Nasa loob sila ng kwarto eh.
At malamig.
Malamig sa.
Yun, Doc, di ba? Malamig na, tapos hindi pa sila gumagalaw-galaw, di ba?
Tama. Kaya dapat may program doon sa mga tao nakaupo matagal, may program din sa loob ng kumpanya na may active exercise.
Tama.
Actually, sa amin meron po.
Yeah.
Anong
Ayun.
May every day merong oras na, halimbawa mga 12, ganyan, ganyan. Tatayo kayo, may form of exercise, ganyan.
Ilang minutes?
Ah, sabay-sabay.
Lahat, on.
Oo.
Meron. May ganun po kaming program sa office.
15 minutes at least,
Mga ilang minutes?
15 to 20, ganyan.
mga ganyan.
Oo.
Every day or ganyan.
Oo. So, anong ano mo? Anong, ikaw ba sa tingin mo magtatagal ka pa ng ilang taon dyan?
Sa akin kasi ano eh, naisip ko talaga importante sa akin yung health.
Health.
So, sinuggest ko na pwedeng magbaguhin yung shift ko.
Magpang-araw.
Oo.
So, yun, under ano pa naman siya.
Oo.
Pero feeling ko naman, i-consider talaga siya.
Mm.
For, kung health reason, no?
Kasi kung hindi ka makakapagtrabaho dahil nagkakasakit ka, so mas mahirap yun.
Mm.
So,
Mm.
Mm.
mas okay na nakakatrabaho ka nung ano.
Minus one employee rin yun sa kumpanya
Oo.
Oo,
So,
eh, di ba?
oo.
yun. Yun po yung ano, yung naisip kong paraan.
Mm. So,
At saka yung healthy, like, maging healthy, mag-exercise, yung food, yung diet, vitamins.
<clears throat> mm. Yes, oh, ayun.
So,
Mm.
Mm.
ngayon, okay naman, nakaka-cope up ako.
Single ka?
Single.
So, at least single pa.
Oo.
Doc, ano po mabibigay nating mensahe, advice doon sa mga manonood ho natin, especially yung mga gaya po ni Shaina na ang trabaho ay ganun panggabi talaga.
Kagaya niya, oo, ni Sharina Joy.
Lalim ng
<laughs> Parang ang
Oo.
buntong hininga ni Doc, oo.
lalim na. May pinaghuhugutan si Doc.
Well, kasi marami makikinig dito. Kaya
Oo, dami.
Ayan.
gawin natin general.
Apo.
Ang mahalaga talaga, yung tulog mo pagkatapos ng trabaho. Hindi dapat ma-interrupt.
Pag sinabing madilim, madilim, yung kwarto, patayin yung ilaw, tanggalin yung cellphone, at sabihan mga kasama sa bahay na huwag gigisingin kapag natutulog na.
Mm-mm. Mm-mm.
Pangalawa, kumain ng mahusay sa oras habang gising. Pag gising kasi, doon mo lang nararamdaman yung pagkabusog mo.
Mm. Mm-mm.
Kaya pag busog ka, naramdaman mo, uy, full na ako, hindi na ako kailangan kumain ulit. Nawawala yung obesity, yung factors that lead to obesity.
Mhm.
At pangatlo, makipag-ugnayan o makipagsosyalan sa mga tao na nakasabay mo rin sa trabaho kasi natatanggal yung tinatawag na social isolation.
Mm-mm.
Tulog ka, lahat ng kasama mo, lahat ng pamilya mo, gising.
Mm.
Pag gising ka, lahat sila tulog, nakakaramdam tayo ng depression.
Mhm.
Kaya ang ginagawa nila, ang pinakamalapit na kaibigan, nasa trabaho. Don't lose that contact.
Kaya marami rin gumigimik after their shift, no?
Mm.
Yun ang nagiging dahilan ng single mothers.
Oo, yun na yung bonding nila.
Mm, mm.
Ah.
Kasi since nagigimik sila, lahat sila nagkakaroon din ng chance na mas maging close sa isa't isa.
Oo.
One thing leads to another.
Oo.
Yun ang maraming statistics na nakikita sa night shift.
Oo, marami, may mga kwento pa pala, may mga stories, Doc.
Naku, marami. Oo, naku, may mga chismis.
Okay.
We just have to practice how to work properly and how to rest properly. That's it.
Dahil siyempre nga, sabi, kailangan yung kalusugan natin ng ating puhunan sa
Tama.
Totoo yun.
ating pagtatrabaho. Maraming salamat po, Doc.
Napakahalaga.
Salamat din.
Salamat din sa iyo, sa Ina.
Yes.
Salamat.